Kami ay nananakbo. Papuntang, saan tayo pupunta pala?
Sa Dali. Saka sa palengke.
Dali. O, sa Dali. Grocery and palengke. Pero nakasakay kami.
Ganun ang kadami.
Ano yan ay? Lakas.
Oo, malakas yun.
Bakit? Nalulula kaya?
Ang dami, laki-laki yan.
Ha? So, ayan. So, papunta kami ng grocery. Maglalaba ko lot, ha?
Oh, sige.
At uh, dami, dami namin marumi, ha?
Kaya bibili tayo sa Kaya nga bibili tayo sa Hindi ako nakabili kahapon sa sabon. Nag-grocery kami.
So, andito na kami sa circle.
Ba't kaya asul, ba't kaya asul na asul?
Nakapagala. Alin?
Yung plastic na yan.
Pati naman yung tulda eh. Asul na asul. Kayo ga eh. Lahat na lang kayo eh, napapansin ninyo.
Nagagalit pat asul na asul.
Ano magagawa nyo kung kulay asul yung tolda? Uh, lahat na lang ang inyong pagdidiskitahan. Magpakadami ng...
Oo,
Bakit?
daming-dami ko.
Nalulu nalulula ang inay.
<laughs> Ano naka-e-bike?
First time lumabas. Uh, ayan.
Mga puyat kami.
Puyat, ang inay walang tulog.
Hindi natutulog.
Alas dose. Gising pa. Tapos umidlip ng konti. Eh, ako din naman ay ano, mababaw din ang tulog ko kasi katagalaw niya. Hindi ko na naman namalaya, nag-ihi na naman. Nag-ihi na naman sa ano, di pangin-pangin na naman ang aking kamay. So, sabi tayo, pag iihi kayo, eh, diretso sa C R. So, andito na kami sa palengke. Ang palengke dito, ganito lang.
Daanan lang.
Ayan o. Yung daanan lang talaga ng mga sasakyan. Ganyan lang ang palengke. Walang mga tindang isda, oh.
Wala nga.
Ayan, walang isda, oh. So, ayan. Mabuhay ang aming e-bike. Lubak-lubak ang kalsada. Bumili ka muna ng bibili mo sa Dali. Ay, may isda to. Ayan, mga isda, oh.
Pang?
Ayan, dito. Ay, kaya pa ano to?
Ha? Ano yan?
Kaya pa.
Huh? Hindi natin alam kung saan galing.
Hindi sariwa.
Tahong. Ayaw mo?
Ha?
Tahong.
Pwede naman eh. Masarap nga tahong eh.
Ano yung pagkat?
Tinola. Tinolang tahong.
Okay, malapit na kami sa Dali. Grocery yung Dali. Diyan masarap ang pandesal.
Saan?
Sa katabi ng Dali.
Andiyan kayo bumili.
Oo.
Kung may pandesal pa ngayon.
Ha?
Buti kung may pandesal pa ngayon alas tres.
Ay, wala naman. Hindi naman. Pero diyan kami bumili minsan. Ayan, diyan sa kanto na yan kami bumili, oh. Okay din. O saka magpa-park. Ah, ito na yung Dali. Ayan.
Ay, aalis na sila.
Pwede dyan mag-park.
Ha? Tara na.
Ah, ang tara na yung tao dito. Pwedeng ano?
Ay, walang malakas.
Hindi mawawala yan. Baka mawala yung ano mo. O tara, papasok kami ng Dali.
Halika na, Nay.
Ayan. Papasok muna kayo dun sa loob. Mm-hmm. Ano man bibili niyo, Nay? Nay, ano bibili niyo? Ha? O, dadaan kayo.
Pasok kayo.
Ayaw pumasok. <laughs> Ayaw puma ayaw pumasok sa diikot. <laughs> Natatakot yata din sa diikot na area. Ay, talaga, Nay. Mm. Ano kaya ang bibili ng inay? <laughs> Ay, da, bakit?
Alak.
Alak?
Ay, alak mo mo.
Maglalasing kaya? Ha? O, dampot na kayo ng gusto niyo kuhanin, Nay.
I know your eyes and the more. Ayan. Video mo kaya.
<laughs> Ganyan lang siya. Ano, feeling close kayo, Nay, ah. Para kayong ano. Okay. O, saan kayo pupunta? Di nila. <laughs> Di nila, Nay. Nay. Ano gagawin niyo dyan?
Hindi naman ginawa
May bibiling kayo?
parang
Ha?
pero hindi, hindi
Ah.
Hmm?
Nakasalubong isang staff. Staff niya. Ah! Anong kilala?
kilala, ay di kilala nga. Ang dami.
Ano bibilhin niyo? Ano kukunin niyo?
Bago pa yung toothbrush mo, kuya.
Hindi.
Ito, oh.
Gusto ko nga palitan eh.
Ito na, oh. Kumuha dito.
Ano nga? Saan lang?
Ito na nga.
Yan na nga ako.
Bumili ka na.
Ang sa inay naman, ang sa inay naman ay Bago pa yun sa inay.
Ay, oo, bago pa yun. Kabibigay lang ni Shay, ni Shay nun.
Ano ko bibigay sa akin yun?
Sa, ah, sa'yo binigay?
Hindi. Yun pa yung ginagamit niya.
Hindi. Meron akong binigay.
Hmm. Ito na ng kulay pula.
Sa'yo?
Pula.
Mm, pula, dilaw, berde.
Kanina yung pulang isa. Ah, pula, dilaw, berde. Bago pa yung toothbrush niyan eh.
Kaya nga, yung sa kanya nga bago.
Sa inay?
Oo.
Bago nga ang tooth- may toothbrush siya, nadala ko. Bago yun. Kulay, may kulay pink.
Ah. Kaya ano yung binuksan ko sa inyo?
Sus, ano kayo? Bibili niyo yun, ay?
Sana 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 noon.
Ha? Ha?
Meron sana ako noon.
Saan?
Na
Meron ako doon.
hari-harian mo.
Hindi na kayo. Babantayan ko ang akin eh at baka mamaya magsuksok. Magsuksok ng kung ano. <laughs> Ano, anong gagawin? Anong, anong gagawin niyo dyan?
Ha?
Anong gagawin niyo dyan?
Ano naman gagawin?
Tuloy-tuloy kayo dyan.
Ayun pa?
Binabantayan ko at baka pa may magsuksok sa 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 ano sa short.
Ano sina boy?
Kasi ganyan yan minsan eh.
Umalis na ka?
Ha?
Sina boy?
Ha?
Sina boy?
Dito ako. Oh. Ano pa yun?
Kala ko po.
Parang gusto ko ng energy. Hindi nga.
Ay, nay.
Mm-hmm.
Ito, tayo na. Meron naman na tayo doon sa bahay. Ano pag kukunin natin? Tara lang, may tao ba? May pub ko naman na tayo.
Ah.
Ito na, Nay.
Mm. Lalabas na kami. Tara na.
Ay, sige po. Kung bakit ko lang kanya, kaunti.
Ha? Nang? Ikuha kayo ng kaunti?
Oo.
Meron na kayo dun eh. Kinuha na kayo ng lote.
Meron nga.
Mm-mm.
Hindi nga.
Oh, saan kayo pupunta? Bu, bu, bu.
Kakakay.
<laughs> Huwag niyong pakialaman yan. <laughs> Huwag niyong isara. Ba't sinara niyo?
Hindi ka.
Ba't sinara niyo, Nay? Talaga naman.
Dito kayo dumaan.
Ha?
Dito kayo dumaan.
Tinulak ng inay. Para kayo.
Hindi niya tinulak niya. Sayang.
Ah, automatic. Ginalaw niya eh.
Saan dyan?
Kuya!
Ha? Saan? Tara kayo. Ano to? Ha?
Pakita mo kaya sa kanya.
Gusto niyo to?
Ano yan?
Ito, ito, ito. Meron na?
Hmm? Gusto niyo yan? Ay, ano yun?
<laughs> Koma yan.
Ha? Goma?
<laughs> Ah.
Ay, goma pala yan. Aka na, Nay. Akala ko tinapay talaga siya.
Tapos pwede makapalit ng twenty.
Oh, nagkape ang inay kanina, hindi mo binigyan ng tinapay.
Meron. Kumain. Kaya din, Nay.
Diyan lang kayo kuya ha. Mag-inquire lang ako din sa ano, kay Doctor Ngipin.
So, ito na kami sa bilihan ng ulam. Ang kanyang suki. Dito, oh. Bibili kami ng tahong.
Ayan, sa ko nakibuha.
Ayaw mo yata magbenta eh.
Ay, mo tambakolot?
O, tatlo, sanda. Hindi pwedeng mahal ang ate ko eh.
Ano ba? <laughs> Tahong.
Tara na. Taong na. <laughs> Wala kaming pera eh.
<laughs>
Wala naman ako dyan.
Wala nga.
Hindi sa'yo maniwala, oh. <laughs> Hindi ka, hindi.
Kami mo, kami mawawalan sa ikaw, hindi. Oh?
Ang mahal-mahal naman ng tambakol.
Okay mo na, two hundred. Namamahalan ka pati, halos wala na akong tinubo, two hundred puhunan niya.
Eh!
Ah, na two hundred.
Eh! Ano?
Gagayatin ko na.
Tawagin na ito ito.
Ah, kaya
Dami-dami na nito. Oh.
Para makita ko sa vlog na kawawa.
<laughs> Oo.
Gagayatin ko na.
Hindi.
Pero na.
Huwag.
<laughs>
Hindi nga.
Ayaw.
one hundred.
Ang mahal eh.
Sa sunod na lamang.
Prito na lang nito.
<laughs> Alin, alin?
Magprito na lang ulit tayo niyan.
Oh, ayan. Sige.
Ito, magkano?
one hundred. Oh, dagdag mo ulit.
Alam mo nga, ang mahal-mahal.
Ere, dagdag ulit.
<laughs>
Mabait pala yung suki mo eh. Yan ang mga suki.
Ipili mo ako na maganda, yun oh, sa dulo.
Di ba alam hindi na kami kumita?
Mm.
Ah, bakit yung isa yung dagdag?
Sabi naman ni ate.
Dagdagan mo naman isa.
Madali naman ako usap eh. Bukas nga lang ha,
<laughs>
<laughs> Ah, sige lang.
oh.
Paprito lang, di ba?
Diyan ka rin kumuha ng maliliit na isda?
Hindi.
Ah.
Hindi naman sariwa binibenta niyan eh. <laughs>
<laughs>
Ikaw
Hindi, yung maliliit na isdang dagat na ano, doon bumili ako, sariwa.
Ah.
I, i, ano yung i, mga isdang bato hindi ka nagbebenta?
Mahal nga lang kasi syempre.
Kada linggo lang po.
Ah. Galunggong.
Sa galunggong, sa tahong.
Ay, tahong.
Tapos luya lang ang katapat ng tahong ano.
Oo.
Anong gagawin natin? Luya lang?
Okay.
Kaldereta na yung masarap dyan.
Uh.
Saan?
Ako.
<laughs> Wala ko. Saan kaya makakautang ng pera?
Kaya mo lang.
Pautangin mo ang pera.
twenty.
<laughs> Asan na yung ating ano?
So, ulit thirty.
Ay,
Ang dahil mong pera, mangungutang ka.
Wala nga, kaya nga nangungutang sa'yo eh.
Ano, ilalapit kita rito. Kailangan mo ba talaga?
kaya nga tahong lang.
Saan?
Bombay.
Saan?
Bye-bye!
Ayun no.
Ano, ano, anong, ano ng tahong kuya?
Ay kadi ano na laang, halabos na laang na ano.
Wala po.
Sili na laang dahon at saka luya, oo, sibuyas.
Sili?
Yun na laang. Siling dahon tsaka luya.
Oo, para ano? Siling dahon?
Mm-mm. Ano pakiramdam nyo na eh, kayo nakakapagala? Ha?
Name.
Mainit na init? Ayan na. Nakapagala kayo. Mga at least kayo ay relax. Relax kaya? Hmm? So eto, ayan, kami ay pauwi na. Pabalik na kami. Ayan. Ah. Nabili na namin yung aming bibilhin.
Ang maghahanap nga ng tinapay.
Balik! Shit, na makamasyal. Oh, na.
Sige, balik tayo. Doon na tayo dumaan.
Ay, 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 ay.
Babalik kami at may nakalimutan. Nakalimutan ang tapay. Sabi, bili. Gusto niya nang umuwi, Nay? Ha?
Ay, oo na nga eh.
Bakit?
Ayahin mo uminit.
Mainit?
Nainitan siya doon.
Mm. Mainit din naman sa ano, sa bahay. Akit ulit kami sa taas.
Mm-mm.
Ay, kailan ka yung pag ano, pagbabras.
Mamaya. Nay? Mm-mm. Ano oras na labas si Shai?
Eleven. Anong oras na ba?
Ten pasado.
Ten?
Mm-mm.
Ah, ten pa lang.
one thirty-seven. Mm.
Ah, palabas na yun.
Ano? Kami pauwi na. May nalimutan kami. Tinapay. Naiwan ng tinapay. Bibili daw ng tinapay pala.
Marunong ka na tuloy. Linisin mo na.
Dad! Masarap yan, no? Half moon. Half moon.
Ha?
Half moon.
Hap mo?
Oo. Masarap yung pandesal dito. Tsaka yung half moon. Masarap yung half moon, eh.
Ay, oo.
So, eto na kami sa bahay. Ayan na. Nandito na kami. Nay, ba't kayo nagalaw dyan?
Ha?
Itong sigit na sigit na ako din eh.
Ay, di, ko na akong mag-iipon.
Ang mag-iipon. Aba!
Ay, aanhin pagayan.
Alin? Ang sinasabi ko sa inyo ay bumaba na kayo.
Ay, yan na nga, kasama na nga yun eh.
Ay, Diyos mio, corazon. Talaga naman eh. Tara na, baba na tayo.
Baba na tayo, Nay.
Hintay na.
Mm, yan na, yan na. Lakad na kayo. Sigit ako din eh.
Sige na, Nay.
Aray, aray, aray.
So, ayan. So, dandahan kayo. Huwag kayo dyan sa may tubig, ha?
Aray.
Hindi ko pala na, na, na ano.
Hmm, tira kami sa amin. Ako.
Dini, dini, Nay.
Aray ko. Hmm. Pasok na kayo.
Pasok na tayo.
Dapat papas lalabas yung aso na eh. Dini. Dini, dini.
Pag naglabang ako yan, nagawa mo maso.
Hmm, pasok na kayo, pasok.
Ha?
Hmm.
Ka na, Nay! Nay! Nay!
Gagawa niya dyan mag...
Pasok na kayo. Wala ako tsinelas. Hmm.
Kumain si Fabio?